Total, wala naman dyan si kumare mo. Eh, samahan mo na ako sa taas.
Taas.
Oo. Bango. Bango talaga ng Scarlet.
Uy!
Uy!
Pare!
Mare! Mukhang napasyal ka dito, gabi na.
Nandiyan pa si kumare?
Naku, Mare, eh, pumasok ka. Mukhang ang ganda ng suotan mo ngayon. Mukhang napalabang ka ata kay kumpare, ah.
Eh, yun nga pare, ang problema ko eh.
Ha?
Ipanlalaban ko pa lang sana eh. Kaso, nag-overtime daw dun si kumpare mo sa trabaho eh.
Ako, patay tayo dyan. Alam mo nga, oh, gabi na, Mare, oh, napasyal ka pa dito, eh.
Eh,
Alam mo naman si Mare, di ba? May pasok yun. Mamaya pa uwi no, madaling araw.
yun nga. Akala ko nga kasi ngayon nandito pa si kumare eh. Wala rin naman pala eh.
Eh, ganun ba, eh? Paano yan? Eh, wala dito yung kumare mo. Ganda na suotan natin, Mare, ah. Hmm?
Ikaw naman pare.
Yung Mare? Hmm.
Ikaw talaga, napakabulero mo pa rin hanggang ngayon talaga eh, no?
Grabe ka. Yun nga, Mare. Na, ngayon ka lang napasyal dito, Mare. Namiss kita. Ay, di ba? Ang grabe talaga si Mare. Oh, talaga alaga-alagaan ni Pare. Wala pa rin kupas, ah.
Oo naman eh.
Hmm?
Siyempre, inalagaan ko yung katawan ko para naman hindi naman maghabol sa ibang babae yung kumpare mo.
Naku, Mare, kaya siguro hindi umuwi si Pare. Mukhang meron ng iba yun, sigurado.
Ay naku, huwag kang magsalita ng ganyan, kumpare.
Hindi naman, Mare, ikaw naman yun. Joke, joke lang yun, Mare. Joke, joke lang yun, ikaw talaga.
Ikaw talaga, ikaw nga eh, oh. Tignan mo nga yan, oh.
Hindi, siyempre, alam mo na, dito lang tayo. Paano yan, eh, wala si Mare, eh. Uwi ka na ba?
Eh, ganun na nga eh. Kasi nung oras na rin, gabing-gabi na, eh, umuulan pa. Dito na ako, pare. Uwi na ako.
O, ikaw, Mare, eh, teka lang, bago ka umuwi.
Sige. Sige, pare, dito na ako, ah. Uwi na ako.
Oh, sige, ay, teka lang, Mare, teka lang, teka lang, teka lang. Eh, may papatikim sana ako sa iyo, baka magustuhan mo.
Ano yan, pare? Ano ba yan, pare?
Ito, oh. Masarap to, Mare.
Eh, ano ba to?
Ano yan, ang flavor niyan ay buko pandan. Ayan yung Scarlet Snow Skin.
Ah, Scarlet Snow.
Maganda yan, Mare. Natural lahat ng ingredients niyan. Tingnan mo, kahit basahin mo, Mare.
Oo nga, no. Scarlet Snow Skin. Glow Booster. So, meaning, mas lalo akong mag-glow nito pag uminom ako nito.
Siyempre, Mare, mas lalo kang gaganda dyan. Kikinis yung balat mo dyan, Mare. Lalong puputi ka dyan. Masarap inumin yan, yung buko pandan na yan, Mare. Gusto mong malaman yung lasa niyan? Subukan mo, Mare. Tikman mo. Ano, Mare?
Sarap niya, pare. Natural na natural yung pagkamatamis niya.
Natural talaga yan. Scarlet Snow Skin yan, Mare.
Tsaka lasang-lasa yung pagkabuko pandan niya.
Pero huwag kang mag-alala, mas malasa ka dyan, Mare.
Ikaw talaga, kumpare. Ah.
Ay.
Pwede bang ubusin ko na to?
Ay, sige, Mare, walang problema.
Akin na lang to.
Oo, sige, Mare, ubusin mo na.
Akin na lang, ah.
Oo. Ano?
Sarap!
Sarap, ano?
Oo, ang sarap, pare.
Mm.
Maraming benefits yan, mare. Yan ang kagandahan sa Scarlet Snow Skin. Meron pa ako dito, mare, na ube.
Ube? Para saan naman to, pare?
Oh, ganun rin yan, mare. Kumbaga, flavor lang. Gusto mo matikman, mare?
Oo, pare. Baka pwede akin na lang to.
Hindi na. Hindi pwede. Bukas na lang ng umaga pagpasok ni kumare mo, punta ka dito, ipapatikim ko sa iyo yan.
Sige, sige.
Oh, ano, mare?
Andito na ako. Uwi na Oo.
Uwi ka na? Hindi nga. Oh, muna ako.
Oo, salamat, pare. Maraming salamat, ha.
Ano?
Basta bukas, ha.
Hindi, wala yun, mare. Oo, sige, mare. Ano?
Babalik ako dito.
Oo.
Baka kalimutan mo.
Hindi, mare.
Sige, pare.
Basta bumalik ka sa umaga bukas, ha. Ah, teka lang, mare.
Ah.
Eh, total, wala naman dyan si kumare mo.
Ano?
Wala rin naman si pare. Samahan mo muna ako sa taas.
Taas.
Oo.
Tara.